Nung nag-aaral ako, ako na ang pinakagwapo nung batch namin. <laughs> Nagbakla pa ako. Kaya imagine niyo kung ano nangyari nung batch ko, di ba? Wala. Ngayon, ang daming gwapo. Nakakalo. Kahit yung nagsalita kanina, yung presidente ba yun? Ikaw ba? Ang gwapo nito, oh. Habulin mo ako. <laughs> Baka makita niya ako. Makikita niya kaya ako. Ang gwapo nito. Hi! Nice to meet you. What's your name?
Ah, uh, Kuya Ramon Victor po.
Ramon Victor. Ganda, pang action star ang pangalan. May girlfriend ka ba?
Ah, uh, wala pa po.
Ah, ang gwapo mo, wala kang girlfriend. Bakit? Bakla din? Hindi naman. Hindi naman. Wala namang masama doon kung hindi naman. Ay, hindi. Wala lang muna sa isip mo ang pag-girlfriend. Oo, napakarami mong mga concerns at mga priorities, di ba? Dahil presidente ka, taga-aral ka. Ito naman, mga to, kiss, kiss. Ikaw naman, naririnig mo ba hindi pa ginagawa? Kiss daw! Wala namang mali siya, pareho tayong lalaki. Anong peace? Kaya nga tayo magkikiss kasi peace, no? Hindi. Pero lang ha. Galingan mo, usahin mo ha. Gwapo na ito eh. Ang ganda la, ang ganda ng labi, oh. Ang ang pula, tapos ang kintab naglalaway. Nauulol ka ba? Nakagat ka ng ano, aso? Hindi naman. Ano, gwapo, oh. Puti. Gusto mo bang cellphone? Meron? Gusto mo bagong unit? May unit ako dyan eh. Hindi, biro lang. Kasi ang tagal kong hinintay yung pagkakataon na to. Sa tinagal-tagal na paglalakbay ko sa mundong ito, ngayon ako nakakita ng lalaking tulad mo. Kaya sabi ko sa sarili ko na hindi ko nahayaang magkahiwalay pa tayo. Naalala mo ba kung bago pa lang tayo magkakilala? Halos kundinahin tayo ng buong mundo. Kahit ang mga magulang natin eh, eh hindi pabor sa relasyon natin. Huwag kang lumuhod, baliktad, dapat... Uh, mali, hindi pala pwede. Okay. Sorry. <laughs> Naliligaw ako. Natatandaan mo ba? Nang malaman ng mga magulang na natin na magrerelasyon tayo, galit na galit sila sa atin. Nang malaman ng tatay ko na ikaw ang nobyo ko, galit na galit sa'yo ang tatay ko. Alam mo ba kung bakit? Um, medyo po. Dahil gusto ka rin ng tatay ko.
Nag-aaway kami araw-araw ng dahil sa'yo. Pero pinaglaban kita. Tatandaan mo ba nung bago pa lang tayo, ang tawag ko sa'yo, cutie pie. Tapos tawag mo sa akin, cutie cat. Bastos ka, muntik mo pang ginawang ingrown. Mag-aaral ka ng mabuti, ha? Kailangan makatapos ka ng pag-aaral para ipagmalaki ka ng mga magulang mo. Yung diploma mo lamang ang maibibigay mong regalo sa ina at ama mo. Kung sakasakali magka-problema ka, ako magpapatuloy ng pag-aaral, ha? Nag-aaral ka pa lang, may S S S ka na. Basta ako lang ang beneficiary ng Pag-ibig Fund mo. Huwag mo munang aabalahin ang mga babae sa eskwelahan, ha? Huwag ka muna manliligaw rito at huwag ka nang loloko ng babae. Tandaan mo, ang nanay mo babae din. Ha? Igalang mo ang mga babae. Ako ang bastusin mo, wala kang maririnig sa akin. Babuyin mo ang pagkatao ko, babayaran pa kita. <laughs> Joke. Ay, sorry. <laughs> Mali ba? Mali ba? Sorry. Okay, thank you so much, ha? Puka na doon, ha? Wow. Ah, lolo? Lolo mo ko? Lolo mo ko? Bastos tong batang to. Kakaloka. Ang daming gwapo. Kaaliw. Pagpasok ko pa lang doon kanina, eh, may gwapo na. Tapos hindi siya nagsasalita, nakatitig lang sa akin. Parang si Raulo. Eh, hindi ko na natiis, talagang kinikilala ko na. Sabi ko, hi! Sabi niya, hi po. Sabi ko, anong pangalan mo? Sabi niya, ako po. Sabi ko, hindi, ako, ako. Anong name ko? Anong name ko? Nakalimutan ko kasi. Parang tanga. Ang dami ganyan tao, di ba? Alam na yung sagot, tatanong pa. Anong pangalan mo? Ako. Sabi ko, bakit? May mga nakikita ka bang hindi ko nakikita? Parang dadalawa lang naman tayo dito. Parang praning. Sabi ko, saan ka nakatira? Sabi ko, ako po. Hindi, sila. Saan sila nakatira? Ihahatid ko kasi sila. Ano ano? Kaloka. Ang daming ganyan tao, no? Masakit sa ulo pag kinausap. Parang kanina. Hmm? Ginit talaga ang ulo ko. Nagmamadali kasi ako papunta rito. Eh, yung sasakyan ko, nagpula na yung gasolina. Sabi ko, naku, baka hindi ako umabot sa F E U, malate ako, baka tumirik yung sasakyan ko, wala na akong gasolina, kaya dumaan ako ng Shell. Pagdaan ko ng Shell, pinaba ko na yung bintana. Tapos dumating gasoline boy. Sabi, sir, sabi ko, uy, sir, papagas po. Sabi ko, hindi, papa-confine. Pwedeng magpa-confine dito? Siraulo ka? Siyempre, papagas, gasolinahan to eh. Tanga, papagas. Hindi, papa-confine. Ano yung dextrose nyo, unleaded? Hindi yung pa ikinamatay ko?
Tanga kausap, hindi smart eh. Hindi kasi taga-F E U eh. Kaloka. Titigan ko nga, sabi, sir, ano, papagas kayo, sir. Sabi ko, hindi, yosi-yosi lang, para sabog tayong lahat. Magpalaganap tayo ng terorismo, patayin si Santino. Sira ulo. Mas ang dami-daming gustong sabihin, daming itanong, di na lang maggas. Sabi ko, sir, sabi ko, bakit na naman? Sir, check natin gulong, sir, check natin gulong. Sabi ko, bakit? Apat pa. Nung dumating ba ako, tatlo lang? Kaya pala nakatingkayad yung sasakyan ko, papunta ko rito. Nag-iisip. Masakit sa ulo, di ba? Kaya minsan ayoko na magdala ng sasakyan eh. Eh yung bahay namin, malapit lang, malapit lang naman pinupuntahan ko. Kaya minsan nagko-commute lang ako. Oo. Eh gusto ko pa ako na mamalengke, kaya gusto ko ako lang nagpupunta sa mga lugar. Eh nung isang araw, nagpunta ako ng palengke. Eh malapit lang naman, nag-jeep ako. Eh nakita ko yung jeep, wala namang laman. Sabi ko, ay sakay na nga ako, mag-jeep ako. Tapos pagbayad ko sa mama, mabayad do. Eh wala namang sakay, ako lang. Sabi ko, mabayad do. Sabi niya, ilan to? Sabi ko, dalawa manong, libre na kita manong, dalawa. Nakakahiya naman, sa'yo itong jeep pagbayarin pa ba kita? Libre na kita. Keep it! Sige, tago mo yan. Parang tanga, ako lang sakay, tatanong pa, ilan to? Eh sabi ko, naku, buwisit ako, bumaba na. Sabi ko, ba, para! Baba ka na? Hindi, sakay ulit, sakay ulit. Doon ako sa bubong, mas presko doon, lilipat lang ako. Pwede? Siyempre bababa, para nga, di ba? Ma, baba na ako, para na. Sabi, sa tabi lang, hindi sa gitna, para masagasaan ako, patayin mo ako sa kalsada. Ang daming ganyan, di ba? Alam na yung sagot, itatanong pa. Parang sira. Kaya ayun, binaba nga ako sa gitna. Nung pagbaba sa akin, mayroon namang isang jeep, nabundol ako, hindi ako napansin. Talagang bumagsak ako sa kalsada. Kasi mama tumakbo, sabi, ay, sorry, nasaktan ka. Sabi ko, hindi, nag-enjoy, isa pa. Bundulin mo pa ako, isa pa. Ikaw ang nakabundol sa akin, congratulations! Nakabundol ka ng kapwa, tapos tatanong mo kung nakapanakit ka. Sira ulo ka. Sabi ko, ikaw, bundulin kita, share mo sa akin feelings mo. Pag nag-enjoy ka, magpalaro tayo, bundul-bundulan. Pauso natin yan. Siyempre, nasaktan, binundol mo ako.